Kamusta mga kuys, naway nasa mabuti kayo mga kalagayan. Usaping kalusugang pangkababaihan tayo ngayon at ito ay tungkol sa isa sa pinakakaraniwang karamdaman sa reproductive system ng mga babae, ang P C O S o ang Polycystic Ovary Syndrome. Ano nga ba ito? Mga sanhi, simptomas at gamutan. By the way, this is Kuys Nurse Ryan, ang inyong lingkod. Ang Polycystic Ovary Syndrome o P C O S ay isang karaniwang kondisyon na nakakaapekto sa paraan ng paggana ng obaryo ng isang babae. May tatlong pangunahing katangian ang P C O S. Una, hindi regular na regla, hindi palagi ang naglalabas ng itlog ang obaryo o yung tinatawag na ovulation. Pangalawa, mataas na antas ng male hormones o androgen na maaari magdulot ng labis na pagtubo ng buhok sa mukha at katawan. At pangatlo, ang tinatawag na polycystic ovaries, lumalaki ang obaryo na naglalaman ng maraming maliliit na follicles na nakapalibot sa mga itlog. Sa kabila ng pangalan, hindi ito tunay na cyst. Kung mayroon kang dalawa sa tatlong katangiang ito, maaaring may P C O S ka. Ano ang polycystic ovaries? Ang polycystic ovaries ay may maraming maliliit at di gaanong nade-develop na follicles na nasa eight millimeters ang laki. Dahil dito, hindi palagi ang naglalabas ng itlog ang obaryo, kaya hindi nagaganap ang ovulation. Mga sintomas ng P C O S. Ang mga sintomas ng P C O S ay karaniwang lumalabas sa huling bahagi ng teenage years or early twenties. Hindi lahat ng babae ay may parehong sintomas at maaaring mula sa banayad hanggang sa malalang sintomas. Mga karaniwang sintomas ay ang mga sumusunod. Hindi regular o walang regla, hirap sa pagbubuntis dahil sa irregular o walang ovulation, labis na pagtubo ng buhok sa mukha, dibdib, likod o puwetan na tinatawag na hirsutism, pagdagdag ng timbang, pagkalagas ng buhok o pagnipis nito sa ulo, at mamantika na balat o acne. Kung nararanasan mo ang alinman sa mga ito, magpatingin sa inyong doktor. P C O S at pagbubuntis. Ang P C O S ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pagiging baog ng isang kababaihan. Dahil hindi palagi nag-ovulate ang isang babae na may P C O S, maaaring maging mahirap ang pagbubuntis. Mga posibleng problema sa kalusugan dahil sa P C O S. Ang mga babaeng may P C O S ay may mas mataas na posibilidad na magkaroon ng type two diabetes, depression at mood swings dahil sa epekto ng P C O S sa kumpiyansa sa sarili, high blood pressure at mataas na cholesterol na maaaring humantong sa sakit sa puso at stroke, sleep apnea lalo na sa mga overweight, cancer sa lining ng matres o tinatawag na endometrial cancer lalo na kung sobrang bihira ang regla. Ano nga ba ang mga sanhi ng P C O S? Hindi tiyak ang eksaktong sanhi ng P C O S, ngunit maaaring may kinalaman ang hormonal imbalances at genetics. Una, insulin resistance. Ang katawan ay hindi epektibong tumutugon sa insulin kaya gumagawa ito ng mas marami. Dahil dito, tumataas ang testosterone level na nagkakaapekto sa ovulation. Pangalawa, ang hormonal imbalance. Maaaring may mataas na testosterone luteinizing hormone o L H at prolactin, pati na rin mababang sex hormone binding globulin o S H B G. Genetics, mas mataas ang posibilidad ng P C O S kung may kamag-anak ka na may ganitong kondisyon.
Paano ba natutukoy ang P C O S? Ang doktor ay magsasagawa ng pagsusuri sa dugo at ultrasound upang malaman kung may P C O S ka. Diagnosis criteria, kailangan may dalawa sa tatlong ito upang ma-diagnose ang P C O S. Una, hindi regular o bihirang regla, mataas na antas ng male hormone sa dugo o sa physical na sintomas tulad ng labis na buhok, at may polycystic ovaries base sa ultrasound. Gamot at paggamot ng P C O S. Bagaman walang lunas ang P C O S, maaaring mapamahalaan ito o mapamahalaan ang mga sintomas nito. Una, pagbabago ng lifestyle. Ang pagbawas ng kahit five percent ng timbang ay makakatulong sa regla at iba pang sintomas. Kumain ng masusustansyang pagkain tulad ng gulay, whole grains, isda at lean meat at mag-ehersisyo ng regular. Pangalawa, gamot para sa P C O S. Para sa hindi regular na regla, contraceptive pill o pro- progesterone tablets para magbalik sa normal ang regla. Para sa pagbubuntis, clomiphene, pampasigla ng ovulation, metformin, pampababa ng insulin at maaari makatulong sa pagbubuntis, letrozole, isa pang option para sa ovulation, gonadotrophins, gamot na ininiksyon kung hindi epektibo ang iba pang gamot. Para sa labis na pagtubo ng buhok o pagkalagas ng buhok, nandiyan ang oral contraceptive pills para sa hair growth at hair loss, eflornithine cream, pampabagal ng tubo ng buhok sa mukha, laser hair removal, anti-androgen medicines, hindi maaaring gamitin kung buntis o gustong magbuntis, at minoxidil cream para sa pagnipis ng buhok sa ulo. Pangatlo ay ang I V F o ang in vitro fertilization. Kung hindi gumagana ang mga gamot, maaaring subukan ng I V F kung madadagdagan ang tsansa ng pagbubuntis. Pang-apat, surgery o yung tinatawag na ovarian drilling. Isang minor surgery kung saan gumagamit ng heat o laser upang bawasan ang testosterone sa ovaries at muling gawing normal ang ovulation. P C O S sa pagbubuntis sa mga babaeng may P C O S ay may, mas may panganib sa high blood pressure, gestational diabetes, preeclampsia, at pagkalaglag o miscarriage. Ang pagbawas ng timbang bago mabuntis ay makakatulong upang mabawasan ang mga panganib na ito. Bilang konklusyon, bagamat walang lunas sa P C O S, maraming paraan upang mapamahalaan ito. Ang tamang dieta, ehersisyo at gamutan ay makakatulong upang mabawasan ang mga sintomas at maiwasan ang mga komplikasyon. Kung sa tingin mo ay may P C O S ka, kumonsulta agad sa iyong doktor upang makuha ang tamang paggabay at paggamot.